How you make ligaw? Kinakaibigan mo lang?
Kind of, kind of. Kumbaga, hindi rin ako yung maligaw rin talaga or nanliligaw. Parang I just try to be myself as much as I can para wala nang gulatan ko.
Last interview niya sa isang sikat na vlogger, inamin niyang mas prefer daw niyang kaibiganin ang babae kaysa ligawan kasi ang kahulugan daw niya sa ligaw is just impressing someone you like. Pag kinaibigan mo daw ang isang babae ay you're building relationship na. Mas maganda raw na makilala na siya agad at hindi na magkunwari na good boy or magpa-impress para lang masagot siya. As much as possible, he wanted to be real. Kung matatanggap daw ng isang babae ang buo niyang pagkatao, ibig sabihin ay seryoso daw ang babae sa kanya. Given na raw yung pagbibigay ng chocolate at flowers pag nanliligaw, ginagawa din daw niya iyon paminsan-minsan.